Pero tumatanda po kayong paurong. Magandang tanghali mga kabisdak. Pag-usapan muna natin itong bastos. Bastos na national artist kuno. Desperado na talaga itong mga tambaluslos. Mantakin nyo ha, national artist pa na naturingan ang bugok na ito. Pero hito, sinisiraan si Vice President Inday Sara gamit naman ho ang dasal ng mga Katoliko. Binaboy ho nila ito, literal, itong pananampalataya ng bawat Roman Catholic. Hindi lang ho sa Pilipinas, kundi sa buong mundo. Sino ba itong tambaluslos na ito? Tara ho, kilalanin natin itong tambaluslos na ito bago natin ilabas yung kanyang mga birada. Siya po, si Virgilio Senadren Almario. Kilala po sa screen name na Rio Alma. Siya po ay isang author, manunulat ng tula, manunula, translator, editor, guro, cultural manager, at siya po ay isang national artist of the Philippines. Mantakin mo itong taong ito, oh. Matalino pala. Pero sayang lang ho, ang katalinuhan nito ay ginamit sa walang kwentang pamamaraan. Kilalanin pa natin ang husto ang tambaluslos na ito. Noong nakaraang eleksyon, gumawa ho siya ng tula para kay Leni Robredo, kay Maria Ressa, at kasama rin si Hidilyn Diaz. Ang pamagat ng kanyang tula ay "May tatlong bituin kuno ang aking watawat." So ang tinutukoy niya dyan si Leni Robredo, Maria Ressa at si Hidilyn Diaz. At agad naman ho siya rin pinuri ni Kiko Pangilinan. Nilabas ko lang yan para malaman ho ninyo na pinklawan ito. Nasanib pwersa na nga ho sila ng mga pula. Kaya ang tawag sa kanila pulawan na. Sama-sama sila sa pagbirada kay Vice President Inday Sara Duterte. Kasi ini-endorso daw siya eh ng naturang national artist itong si Kiko Pangilinan. So ngayon, Itong sinasabing national artist na ito ay pinklawan na naninira kay Vice President Inday Sara gamit ho ang dasal ng mga Katoliko. Napakaano na talaga sila, desperado na. Ako ho ah, kahit gaano siguro ako kagalit sa mga politiko, lalo na po kay Da Junior, aba ho, hindi ko po idadamay ang pananampalataya ng mga Pilipino. Grabeng kabastusan na ho yan eh. Ito po si ano ah, papakita ko muna kung saan nanggagaling yung post na paninira. Galing ho kay Rio Alma na tinaguriang national artist. Ito po yung social media na ginamit niya. Pinasok ko ho yan para makilala naman ng maraming Pilipino kung sino itong tambaluslos na ito. Ayan po yung post na paninira niya kay Inday Sara. Iyang mga mimis na yan ay patungkol umano yan sa traffic na gawa-gawa naman ni T D Casino sa Commonwealth Avenue. Iyong buaya kuno dyan ay ang pinatamaan nila si Inday Sara Duterte. Tika, hindi nyo talaga kilala ang mga Duterte, no? Buaya ba talaga? Si Inday? Tanga nyo. Kung ano-ano na yung nasa isip ninyo, hindi ho ninyo alam, ay may binabastos na ho kayo na pananampalataya sa ating bansa. Hindi lang po sa bansang Pilipinas, kundi sa buong mundo. Dasal ho ito ng mga Katoliko sa mga hindi nakakaalam, lalo na ho yung hindi Katoliko. Napaka-obvious po na ginamit nila ang dasal ng mga Katoliko para lamang sa kanilang sariling interest at makapanira lang sa isang personalidad, si Inday Sara. Ayan po yung tula niya, oh. Aba, Ginoong Berdeng Buwaya. Si Inday Sara pinatamaan yung picture na yon. Tarantado itong matandang paurong na ito. Sayang yung talino ninyo, tatang. National artist pa naman kayo, dapat ginamit ho ninyo sa tama iyan. Disclaimer lang mga kabisdak, itong ginawang tula ng tambaluslos na national artist na ito na patama kay Vice President Inday Sara Duterte ay hango po yan sa dasal ng mga Katoliko na Aba Ginoong Maria. Binago lang niya yung ibang salita. Pinalitan niya ng hindi magandang salita para matamaan si Vice President Inday Sara. Kagaya ho ng titulo. Ang original na titulo po ito ay Aba Ginoong Maria sa dasal po naming mga Katoliko. Pero binago niya, ginawa niyang Aba Ginoong Berdeng Buwaya para patama umano kay Vice President Inday Sara. Binabago-bago lang niya yung ibang salita, pero pag pinansin niyo ho, may mga kaparehong mga salita na nandyan sa ginawa niyang tula. Ito ay malinaw na pambabastos sa aming mga Katoliko. Ano sa tingin ninyo? Ito ba'y maganda ang ginagawa ng mga animal? Ako, saradong Katoliko ho ako. Ako yung una-unang masasaktan dito ho. Dahil binabastos ninyo ang pananampalataya ng mga Katoliko. Wala ho kayong karapatan, Manong, na bastusin po kaming mga Katoliko. Kung sukdulan na ho ang inyong kasamaan, baka ho po pwede, huwag nyo nang idamay ang pananampalataya naming mga Katoliko. Kung galit ka kay Vice President Inday Sara, magalit ka. Huwag na po idamay ang pananampalataya namin. Sino ka ba para idamay ang dasal ng mga Katoliko? Ang tanda-tanda nyo na ho, seventy-nine years old, I think ganun. Pero tumatanda po kayong paurong. Sige ho, ipaglaban ninyo yung sinabi ho ninyo na buhaya si Vice President Inday Sara. Patunayan ninyo na buhaya. Huwag na ho idamay ang mga pananampalataya ng bawat Pilipino. Meron ba kayong ebidensya na sinasabing buhaya si Inday Sara? Kung totoo kayong may pagmamahal sa bayan, hindi ninyo alam, may confidential funds ang Office of the President. Magkano? four point five billion pesos. Yung mga kongresista ng Makabayan Bloc, may pundo rin ng bayan yan ah. Paano nila ginamit? Isigaw nyo rin. Sayang ang inyong katalinuhan, pero ginamit ninyo sa katangahan.